Hello people, ito naman ang second part ng kwento ng aking buhay. Iniiba-iba ko yung ano ko para hindi ako malito sa pag-download ng aking video. So people, magandang oras, magandang umaga. Ang continuation ng ating kwento sa aking buhay, ito ay part two mga people. So ang part two, hanggang sa, uh, kasi ako noon people, masama ang ugali ko. Masama ang ugali ko. Mayroon na naman akong kaalaman sa buhay, pero uh, pinairal ko yung ugali kong hindi makain ng tao, no? Lalo-lalo na pag ako ang nagsalita. Pag nagmura ako, malulutong na mga salita, people. Na mura. So ngayon people, ay inano natin yung video kasi gusto ko mas malinaw, no? So <clears throat> focus na people. So ngayon, continue natin ang part two ng kwento ng aking buhay. Lumipat na kami ng kung saan saang lugar. Nangupahan kami na maliit na bahay na walang C R, walang banyo. Doon pa kami nan, sa may-ari. So may kotse kami, nagtinda rin ako. Uh, siguro mga isang buwan o dalawang buwan kami doon nanirahan. Panay lang ako iyak people na sa sama ng loob. Wala pa akong tattoo, wala pa ako lahat. Uh, yung ama ko buhay pa that time. Yung anak ko, uh, isang taon pa lang, no? Uh, magdadalawang taon na. Ang hirap ng buhay namin people. Dumating naman sa punto na ang asawa ko'y nawala ng trabaho. So, yung pahirap sa amin noon, grabe people. Naranasan namin na sobra-sobrang hirap. Hingi kami ng hingi, hiram kami ng hiram sa aking biyenan at sa mga kapatid na asawa ko. At lalong-lalo na minsan sa kapatid ko rin. Kung gaano kahirap ang buhay ko noon people, sobra-sobra. Sobrang hirap. Isang kahig, isang tuka. Tapos dumating sa puntong napadpad kami dito sa, nanirahan kami sa Pulong Bunga. Pulong Bunga. Doon sa pinakadulo. Tago. Kasi nagtatago nga ako. Gusto ko itago ang pagkakilanlan sa pagkatao ko, yung behind, yung uh, problema ko, yung bilang ako, bilang kami. Ang sabi nga ng asawa ko, uh, lumiliit na ang mundo natin. Sabi ko, uwi na lang tayo sa probinsya, sa amin. Sabi niya, dito lang tayo, wala tayong pamasahe. Sabi ko, ang hirap na ng buhay natin dito. Yung parang ano ka na, yung, yung parang yung buhay mo Parang bumagsak sa'yo yung mundo. Parang ganun, people, yung pagbagsak ng mundo mo sa buhay mo. Yung dati kang meron, bigla kang nawalan. Yung dating meron ang buhay ko, biglang nag-zero balance. Wala kami, eh, naiyak ako ha. Bigla kaming zero as in. Kumbaga, ang anak ko nagdidede gatas pa. Hindi ko siya pinapadede sa akin kasi may high blood ako that time. And then, yun. Ah, kasi, ang nangyari, hirap kami talaga super. So, makakain lang yung mga anak ko, people, solve na ako. Yung panganay ko, ang layo ng pinag-aralan, nagbibisikleta. Pinaba-, napabayaan ko rin ang panganay ko. Buti na lang, safe naman din siya sa pagbabiyahe niya. Tapos, yung bunso ko naman, didede pa yun. Ang gatas niya, mula umpisa, people, Bear Brand. Hindi siya nakatikim ng panggatas na yung bunso. Yung panganay ko that time, busog siya sa mga S twenty-six. Yung pangalawa, yun ang hindi busog sa lahat ng vitamins. Yung Bear Brand lang siya. Yan lang. At kinaawaan din kami ng Diyos. Hanggang sa emotional ako, people, kasi ramdam ko yung sakit hanggang ngayon. Tapos, people, nung mangupahan na kami, nagtrabaho uli ang asawa ko. Sama-sama ako sa biyahe niya. Nangitim ako, pangit na masyado, wala na akong ayos sa katawan. Ah, siyempre, hindi natin maiwasan yung ating mga asawa. Baka humahanap sila ng maganda. No? Ano, okay lang. Walang problema. Basta ayoko lang. Hanggang sa naisipan kong magnegosyo. Sabi ko, Tart, marami pa naman tayong surplus. Benta natin ulit to. Yun yung una kong asawa. Ah, sabi niya, o sige, mangupahan tayo. Nakakita kami dito sa Tunasan ng two five lang renta. Tama lang din. Sabi ko, dyan tayo. Doon naman nag-umpisa ang aming paninda. Lumago na naman kami ng lumago, people. Dumami ng dumami ang mga customer ko. Maga-, madali po akong makiki-appreciate sa mga customer. Babalik-balikan talaga ako dahil mabait po ako sa mga customer. No? <clears throat> Madali akong makisama sa mga tao, people. So lumago, bumalik ang sigla na aking Japan surplus, people. No? Hanggang sa Kachat ko si Kabencho. Sabi ko sa kanya, Kabencho, sabi niya sa si Kabencho that time, hindi pa sikat. So sabi ni Kabencho sa akin, oh, ka merlyn, ah, Merlyn. Sabi ko, Kabencho, marunong ka pala niyan. Sabi niya, punta ka dito sa Magdalena. Ah, tuturuan kita. Sabi ko, talaga? Sabi ko, sige. Di, inutusan ko ang aking asawa kasi na, may sasakyan man sa company. Sabi ko, punta tayo daw dyan kasi sabi, tutulungan daw ako paano magamitin itong mga orasyon ko. O di, pinuntahan namin. Pagpunta namin kay Kabencho, hindi pa sikat. So, binigyan niya ako ng mga orasyon. Ito ang unang tato ko. Ito ang pinapatato niya sa akin. Ito. Innahuta, salam. Yan, ito. So, nung matato na yan sa akin, people, yan ang unang tato. Ngayon, lagi na kaming nag-away ng asawa ko. Habang kami nagtitinda, habang kami nagtitinda ng surplus, napapansin ko na ang asawa ko, tahimik na siya ng mga ilang araw, no? Uh, so, tahimik to kasi ang asawa ko palabiro, no? Palabiro yan. Yung ano yan siya, yung uh, kengkoy, no? Kengkoy ang aking asawa. Palabiro. So napansin ko, hindi na to ano, yung parang hindi na siya nag nagkukwento, hindi na siya nakipaghalubilo, ano lang siya sa tabi, nag, nag ano, cellphone-cellphone na hindi mo maintindihan, tahimik, hindi mo, parang kinakausap mo bingi. Nangyari dyan. Tapos ako naman, dami rin mga pagsubok that time, people. Yung negosyo ko, mayroon akong inutang sa Bombay. Wala naman akong palyo, good record man ako, ba't hindi ako pinautang? Ganun, oh, hindi mo pinautang nito, ini-expect ko yun para bibili ako ng surplus. Kaya ganun. Nag, nag ano talaga ako, naghinuktok sa Bisaya ba, kumbaga nag, nagmumukmok sa isang tabi, nag-iisip, grabe naman to. Ano ba naman tong pagsubok na to? Ano ba naman problema to? Parang ganun. Tapos, umalis na yan kami. Sabi ko, Tart, wala akong ganang mag-open ng tindahan. Hindi naman kami nasisero sa tindahan eh. Maganda naman kita namin. So, sabi ko, ah, wala akong gana. Sabi niya, sasama ka sa akin mag, magbiyahe? Sabi ko, kasi mahilig ako sumama sa biyahe. Bit-bit ko yung one-year-old ko, anak. Ah, two years old. Ah, three, ano na pala siya? Four years old na pala. Four years old na pala yung anak ko na bunso that time. So sabi ko, sabi niya sa akin, di ka ba sasama? Sabi ko, sige, sasama ako. Yung parang feeling mo, ang lungkot ng panahon na yun.
So, sumama ako. Alam mo nangyari sa amin, people, may senyales pero hindi ko binigyan ng kahulugan kahit may kaalaman na ako kasi blankong utak ko, marami akong iniisip, marami akong, sabi ko marami akong bayaran, marami akong ganito. So, huminto kami sa punerarya. So, sa, magre-react sana ako, sasabihin ko sana, uy, dami naman natin pwedeng hintuan, ba't dito pa? Parang gano'n, parang may pumipigil sa bibig ko. Bumalik. Bumalik na yung asawa ko. Tapos, nasiraan kami, people, saan? Sa sementeryo. Pangalawang hinto sa sementeryo. Ay, hindi pala kami nasiraan. Naubusan ng gas. Sabi niya, sabi ko, dami naman natin pwedeng ano, dito pa tayo sementeryo na naubusan ng gas. Ganon. So, sabi ko, baka, sabi ko, magmotor ka na lang, bili ka gas. Magsing, ayaw niya magmotor. Kumbaga, ninanamnam niya maglakad. Tinitingnan ko siya palakad hanggang sa nakabalik, nakamusing, nakamotor na. Tapos, pag alis na namin, sabi niya sa akin, tingnan mo yung, tingnan mo yung ano, petsa nung, petsa nung kamatayan ng tao, baliktad. Sabi ko naman, baliktad yan, wala namang baliktad. Ah, ganun ako. So, hindi ko binigyan ng mga kahulugan yung mga nangyari. Hanggang sa black bay kami, babiyahe pa rin kami, rorota, sama ko. Napapansin ko siyang kumain kami ng isang prutas, guyaba, no? Pero titingnan mo siya, sabik na sabik sa pagkain, yung pagkain, ganyan ba, para bang hindi ka nakakain sunod na araw? Parang ganyan, people. Tini, klaseng taong to. Parang ganun lang kasi ako, puro problema na sa isip ko kasi gusto ko umangat eh. Gusto ko magkaroon ng bahay. Wala kasi akong bahay, wala kaming bahay. Ganyan ako. Tapos, habang nagda-drive, sigarilyo na sigarilyo, wala na sa ano ba. Yung pala yun, people, mayroon siyang pahiwatig na kukontrahin. Doon ko lang na-realize nung mamatay na siya. Nung mamatay yun, walang sakit. Nung pag-uwi namin that time sa bahay, ano, kwento muna natin. Pag-uwi na sa bahay, naglaba pa kami. Naglaban. Sabi ko, pagod na kami sa biyahe, naglaba pa. Ano, ganun. Kumbaga, kung gaano ako kamahal ng aking asawa. Kasi hindi kasi ako sanay maglaba. Hindi ako sanay. Kahit ngayon, people, pa-laundry lahat ng damit namin. Mula nang lumipat kami rito, pa-laundry ako ng pa-laundry. Hindi ako naglalaba. Kasi madaling sumakit ang likod ko. Kahit nung bata pa ako, dalaga pa ako, people, hindi ako pinapalaba ng mama ko. Kasi mahina ako pagdating sa trabaho.
So, naglaba kami, sabi ko, meron namang bukas, bukas na yung iba. Sabi niya, tapusin na natin to. Tinulungan ko rin siya, sampay. Pero nung gabi na yun, habang kumakain din kami people, natapos na lang ako. Siya hindi pa siya natapos kumain. Kumbaga, ninanamnam niya yung tuyo na ulam namin. Kain ko tuyo. Kain ko, sabi ko, tinitingnan ko rin siya. Klaseng tao to. Yung ganun, parang nag-isip ko, klaseng tao to. Akala mo, wala nang bukas. Yun ang nasa isip ko. Hindi ko maibuka. Hindi ko mabuka ang salita ng makontra ko sana. Nang madaling araw na yan, people, inatake siya na hindi na makahinga. Ito, bumangon, nagpahaplas ng langis, nakapag-drive pa. Hirap na pala siyang huminga. Tinapik-tapik ko, wala pa akong alam sa gamutan, people. Hindi pa ako manggagamot. Pero may taglay na akong kaalaman. Hindi ko ginamit. Pero sa umpisa pala, people, sa umpisa, kung bakit ako, kung bakit kinuha ang aking asawa, umpisa pala hindi ko na ikwento sa iyo. Mayroon isang pas- tao na ipapagamot sana niya sa akin. Mayroong isang tao na may sakit na gusto niyang ipagamot sa akin. Ang sabi ko, ang sabi ko sa kanya, ayoko manggamot. Ang sabi ko sa kanya, ayoko manggamot. Sabi niya sa akin, Tart, may bago, bago mamatay yun na. So, hindi ko na ikwento rito. Sabi niya sa akin, Tart, may kapitbahay ba natin may sakit? Kasi alam niya manggaga, marunong ako. Kasi may mga altar na ako, may mga agimat na ako, mahilig na ako. Sabi ko, ha? Eh, hayaan mo sila, magpagamot sila sa ibang albularyo, magagamot, maga, maraming mga manggagamot dyan. Sabi niya, gamutin na, nakakaawa naman eh. Napilay-pilay, hindi makakagalaw eh. Ayoko. Pa, bakit pa pagsisiksikan mo sa akin na manggamot ako? Ginanyan ko yung una kong asawa. Ba't pagsiksikan mo yan? Mamaya napagaling ko pa yan eh. Ipagpipilahan ako dito. Eh, negosyante lang ako. Negosyo lang ako. Ginanyan ko ang aking asawa. Sabi niya, ba yan? Ikaw na nga may alam, ikaw pang hindi mag-ano, eh, ayaw niyan. Kasi ako, mataray talaga ako noon. Pagka sinabi ko, hindi ko talaga, pag sinabi ko yan, yan na yun talaga. Balik na naman siya, baka pwedeng gamutin mo yun. Hindi nga, bahala ka, ayaw ko manggamot niyan. Alam mo yan, yun na nag-umpisa na doon, na naparusahan. Siya ang na, nadali. Hindi ko alam kung anong dahilan. So, nung mamatay yung asawa ko, nadala pa niya sa ospital sarili niya. Siya ang nag-drive kasi hindi pa ako marunong mag-drive.
Yun. Bigla siyang namatay. As in, walang sakit yun, people. Walang sakit. Mahilig lang siya manigarilyo. Hindi gaano sa alak. Bigla na lang po kinuha. Alam mo nung pagkamatay niya, bigla agad nanigas ang katawan na dapat malambot pa. At tigas na agad, makapa mo mga dito, matigas na agad yung mga ano niya. So doon, tulala ako. Sabi ko, ano, totoo kaya ito? Sabi ko gano'n sa isipan ko, para ka nang baliw. Para na akong baliw sa kakaisip. Ano na kaya nangyari? Ah, bakit ganun? Parang, parang ang dami naman. Parang, parang puro tanong question mark lagi ang nasa isipan ko. Hanggang sa nung mailibing yun, nung mailibing na, nag-iisip ako, paano, ano kaya? Anong, pa, ang dami. Paano ko kaya buhayin anak ko? Paano kaya ganito? Nagmumukmok ako. Sabi nung bayaw ko, mag-drive ka, mag-aral ka ng driving. Nag-aral ako ng driving, kalilibing lang na asawa ko. Nagda-drive ako na blankong isipan, pero hindi naman ako nadisgrasya o anuman. Maayos naman driving ko. Natuto ako mag-drive kasi may kotse kami naiwan. Hanggang sa pakiramdam ko, inaapi ako ng... Kasi mahirap eh, yung time na solo ka, nakitira ka lang. Kitira ka. Eh syempre, pag nakitira ka, o, sa umpisa pa lang, nagmumukmok ako. Mga anak ko, mga maliliit pa, kaya malikot. So, yung bayaw ko parang something yata, pinaparinggan ako. Ano ba yan? Gastos ang gastos sa kuryente, sa tubig, pagkain. Nung narinig ko yan, people, kami lang naman nandoon eh. Alam mo, ang ginawa ko nung time na yun, uyak ako. Binihisan ko mga anak ko, dalawa. Hindi ako marunong mag-compute kasi, uh, commute. Kasi sa Quezon City sila, Quezon City to Cavite. Hindi ako marunong mag-commute, people. Pero marunong naman tayo magbasa. Bit-bit ko yung anak ko, alam mo, sabi ko, sabi ng asawa ng kapatid ko, "Te, saan kayo?" Sabi ko, uwi muna kami, ne, hanapin ko ng sarili ko. Kasi hindi naman kami nababagay rito. Palamunin lang kami. Palamunin lang kami, ne. Alis muna ako ha. Balik na lang ako sa Cavite. May bahay pa naman ako doon. May renta pa naman ako. May negosyo pa naman ako. Itatayo ko muli yun. So, yan. Hirap, hirap, super hirap. Super hirap na naranasan ko, people. Hindi kaya. Alam mo, habang naglalakbay ako, Sa taas, sa tawiran ng tulay. Hahanap na lang ako ng paalabang na sasakyan. Bitbit ko yung anak ko, people. Bitbit ko yung anak ko na umiiyak ako habang nasa daan. Na sabi ko, paano kami? Paano anak ko? Parang ganun. Parang bahala na. Alam mo bang hindi ako nakikita ng ano, ng, ng bus, ng, ng ano, ng kolektor. Hindi kami siningil. Parang ganun, hindi siningil. Sabi ko, ba't kaya hindi tayo siningil nun? Nakarating ako sa, sa ano, sa, pasensya na, nakarating ako sa, sa, Bin, sa Laguna, San Pedro. Chinat ko yung anakis ko. Sabi ko, Joy, baka pwede, nandyan ba yun sila Isler? Si Isler, bakla yun. Sabi niya, baka pwedeng samahan mo na ako sa bahay. Sabi sa akin, sige te. Ah, sige nay. Samahan sana ako sa bahay. Sahuran ko rin sila. Pero hindi ko alam kung paano ko sasahuran. So tinulungan ako ng dalawang bakla, people. Sila ang nag-aliw sa akin. Sila ang nagbigay ng kasayahan sa akin. Araw-araw akong umiiyak. Tinayo ko muli ang aking surplusan. Tapos, gustong kunin ng hipag ko, biyanan ko, mga anak ko. Pero sabi ko, lalo akong malulungkot. Sabi niya, paano mo buhayin yan? Sabi ko, kaya ko yan. Kaya kong buhayin ang anak ko. Sabi ko, kaya ko lahat gawin ang nararapat sa kanila. Bubuhayin ko hanggang kaya ko. Amo nung panahon na yun, people, wala na akong ginawa. Iyak na ako ng iyak. Apihin ka naman ng apihin. No? Apihin ka ng apihin. Ididikdik ka ng mga tao. Kahit sino na lang hinihiraman ko ng pera noon, people. No? Chat-chat ako sa biyanan ko. Chat-chat ako sa hipag ko. Chat ako sa mga kaibigan. Pahiram, pambili ng bigas namin. Di bali na ako hindi kakain. Bumayat ako noon, people. Pumayat, bumagsak talagang katawan ko.
Tapos sabi sa akin, sabi ko, "Ma, pahiram muna kami pambiling bigas." Sabi ko ganun. Alam mo, people, bigyan ka lang three hundred, five hundred. Tapos ang sinama pa ng loob ko, nung lagi kami nanghihiram, nakakarinig pa ako noon, people, na, ano yan si ate? Ano yan sila? May diniposito dito? Mayroong pinapaipon? May pinpondo? Araw-araw na lang hingi or weekly-weekly na lang hingi? Nagsumbong sa akin yung kakilala ko. Doon ako, people, doon ako natauhan sa panghihiram. Kasi that time kasi, people, blanco pang isipan ko saan ako kukuha ng pera. Hindi na ako humingi. Hindi na ako nanghihiram sa kanila. Tiniis ko. Noodles, itlog. Kain lang ako konti. Kain lang ako konti ng people. Basta makakain lang yung mga anak ko, ayos na ako. Tapos nung time na yun, people, uh, ang surplusan ko, hindi kumita ng maayos. Kikita man, tama lang sa pambigas namin. Iniisip ko, paano kaya itong bayaran namin, no? Paano kaya yung bayaran ko sa renta dito? Meron akong customer na bumibili sana ng surplus. Sabi ko sa kanya, magtsatsapan ako. Baka gusto mo, bilhin mo na lang lahat tong surplus ko palugi. May parlor din ako. Pero nagtayo ako, people, ng panibago kong business. Gusto ko ma- malibang ako. Gusto ko lahat. Tapos, itong bunso ko, limang taon na. Gusto mag-aral. Gusto, gusto mag-aral, people. Sabi niya sa akin, "Ma, papasok ako." Sabi ni bunso. Yung panganay ko, grade five na. Sabi ko sa kanya, hindi ka pa daw pwede, nak eh. Gusto ko mag-aral, ma. Sabi ng maliit ko. Dinala ko siya sa eskwelahan na may bayad. Sabi nung may bayad, sige, pasok mo muna. Bukas ka na magbayad. Pinasok ko, natuwa siya. Kinabukasan, hindi ko na pinasok kasi may bayad yun eh. Tinext ko yung pamilya ng asawa ko. Sabi ko, "Ma, gusto mag-aral anak ko kaso hindi siya tinanggap sa public. Sa private pwede."
Eh, wala rin silang maitulong kasi hirap din ang buhay nila. Hindi napaaral. Umiyak yan. Iyak, naglupasay. Gusto kong mag-aral, mama. Gusto kong mag-aral. Sabi ko, ah, absent muna, walang pasok. Ba? So, so, sobra, sobra. Hindi ko ikakahiya na sabihin sa inyo yung tunay na pagkatao ko. Hanggang sa binenta ko na ang surplusan ko, people. Binenta ko, surplusan ko lahat. Lahat ng items, binin, binilang ko, abot sixty thousand. Binilang ko abot sixty thousand. So, palugi ang benta namin, people, twenty-five. twenty-five hanggang sa nagiging twenty-two. Sige, sabi ko, sige. Tapos ngayon, ang ginawa ko, people, nung maibenta na, binili rin. Mabilis din ako magbenta. Sila na nagbenta, pati yung ano, akulang ko sa bayaran sa kuryente, sa lahat. Sila na ang nag-occupied. Ngayon, lumip, ano na, ang tinayo ko, nagtayo ako ng bar, videoke bar. Marka bahala. Kasi gusto ko maging masaya ako, malibang, makalimutan. Tapos ngayon, people, ang sabi ko, ano, nabayaran nyo na ako, uh, lilipat ako sa Sabado. So galing ako doon, naghanap ng pwesto, nakahanap, nag inilinisan na namin. Pagbalik ko, mayroon agad ano, salita ang may-ari, yung nakabili. Sabi, te, pasensya na, wala akong magawa. Paalisin na agad kayo rito kasi magtinda na sila. Ha? Ba, sabi ko, Sabado? Wala pa namang Sabado, Huwebes pa. Mayroon pang dalawang araw na pwedeng palugit. Doon din, people, kung gaano kami pinalayas. Pinalayas din kami agad-agad ng nakabili. Wala na ako, hindi ko na maibalik pera lang ang ginastos ko na eh. Binayad ko na doon sa sa bar na itatayo ko. So, may nakilala naman akong lalaki. Doon din niyang aking napangala, pangalawang asawa. Nabiyudo rin siya. Na, namatay din yung asawa niya, people, nung time na yon. Ah, nung mga, mga ilang buwan namatay. Namatayan din siya na asawa. So, biyudo din siya, pareho kami. Ang nangyari, people, ang tawag ko pa sa kanya, kuya, baka pwede matulungan mo kami. Mayroon ka bang kakilala? Sa kanya kasi ako nanghiram ng pera noon eh. Kuya, tulungan mo kami mailigpit yung mga gamit, kayong kama. Mayroon naman akong kotse. Dito ko na lang isakay yung mga maliliit na items. Buhatin lang yung kama, higaan namin. Sabi niya sa akin, ako bahala.
Sabi ko, anong nangyari ba? Pinalayas na kami dito sa tinirhan. Magtinda na daw kasi sila. Alam mo, people, sobrang down ko. Kumbaga, itinodo ng Diyos yung paghihirap ko. Itinodo ng Diyos yung pagbagsak, paghirap ko na sobra-sobra. Tinanggap ko, hindi ako nagreklamo. Wala ang marinig sa akin ng Diyos. Wala. Iyak lang. Tinanggap ko ng buong buo ang mga paghihirap, ang mga pagsubok. Tinanggap ko lahat yan. Wala ang narinig sa akin ng Diyos. Kundi iyak lang, laban lang, hanggang sa nakapagpatayo ako ng job, ah, ng bar. Malaking bar ang itinayo ko, pero wala akong puhunan. Meron akong T V, D V D, amplifier, speaker. Yun ang ginamit kong videoke. Kami lang nagpanday ng aking pamangkin para mabuo yung mga upuan. Kaya inimbento namin. So nangyari din, nagpatulong ako sa kaibigan ko magawa. Alam mo ang nangyari din, people. Nung matapos na, sabi niya sa akin, sige, saka na lang pagka nag-start na tayo ng bar. Nung matapos naman, people, siningil naman ako ng bayaran. Bayaran mo ako. Sinigaw-sigawan naman ako. Sabi ko, grabe naman to, hindi pa nga mag-umpisa. Ang sabi mo kasi sa akin, pagka nag-start na tayo, saka ka maningil. Hindi pa nag-start, naningil na. Doon din, kalbaryo rin yun, people. So, iyan ang unang story ng buhay ko. Maraming salamat. Abangan ang pangatlo.